Inaasahang mas mapadadali na ang pagbabayad ng multa para sa anumang paglabag sa batas-trapiko. Ito ay matapos itakda ngayong Setyembre ang full implementation ng single ticketing system. Iyan ang ulat ni Karen Villanda sa Bulacan, lumuwas pasibong sa Quezon City para lamang bayaran ang kanyang penalty sa batas trapiko. Dahil dito, umabsent rin siya sa trabaho. Hasil aniya di gaya kung may online payment na sana kahit saan ang pagbabayad ng penalty. Kung baka tulad sa akin, ganap buhay di yung araw ko, sayang na. Good news para sa mga motorista dahil ngayong buwan na nakatakda ang full implementation ng single ticketing system. Dito ay maari magbayad online at kahit saan ng penalty para sa traffic violation. Gagamitin na kasi ang mga handheld device na ibinigay ng MMDA sa mga local government unit. Pero sa ngayon ay pinaplansya pa ang kasunduan sa halaga ng banda sa mga digital platform na gagamitin sa pagbabayad online ng mga penalty. Ilan sa mga ito ay ang mga e ng GCash at Paymaya, Land Bank at Bayad Center. Nasa 12,000 piso ang halaga ng bond na nais ng na mga digital platform, malayo sa 300,000 pesos na hinihingi ng Metro Manila Council sa loob ng 30 araw. These payment platforms will remit to us yung uh, papasok na uh, violation uh, payments sa kanila. So one thing also that has to happen, dapat daily po, no? araw-araw tuwing uh, natatapos ang araw, dapat nagre-remit niya po ang payment platform sa amin. Kaya naman po merong bond, uh, just in case merong hindi magbayad, at makita namin, halimbawa, after 3 days, 5 days, or 10 days na hindi sila nagbabayad, dun sa bond na yon namin kukunin yung uh, dapat na ibinayad sa amin. Nais ring hilingin ng MMC sa mga online platform na pinakamababang convenience fee o 7 pesos na lamang ang ipataw sa mga motoristang magbabayad online. Bakit merong dagdag na convenience fee no? Iniisip po ng motorista, kami ang nagpapatong. But in reality, yung payment platforms po talaga yon. So So to avoid the confusion mas mabuti ho kung standard na lang po ang alaga nito. Sasabay na rin ang halos lahat ng LGU sa Metro Manila sa full implementation ng single ticketing. Handa na rin dito ang Quezon City. Hindi na rin sila mahihirapan dahil isang taon na silang may online payment sa kanilang portal. Ang kaibahan lang nito, automaticong nakalink na sa LTO ngayon ang pagbabayad ng mga motorista. Etong electronic uh, directly kasi malalaman agad sa uh, pag kinuhuli isang motorista sa dito sa gadget na to, malalaman ka kung merong outstanding or current na huli yung yung driver. Gayman gagamitin pa rin ng QC ang manual ticketing habang hindi pa nadadagdagan ang kanilang handheld device. Karen Villanta para sa bayan.